Hi, it's me, KasandokVlog. Magmi-mini vlog lang ako. Magluluto tayo ng kabsa. Pero bago ako magluluto ng kabsa, tinanggalan ko muna ng taba ang karne. Ito yung taba niya. Yan! Ito yung taba ng karne. Ito, itatapon na ito mga kasandok. Promise, itatapon talaga to. Yan, tapon na yan. Yan, may mga laman-laman pa yan, di ba? Tapon na yan. Yan, may mga laman-laman pa. Tapon na rin yan. Ito, tapon na rin yan. Di ba? Kasi wala na rin naman kukunin dyan eh.
Wow naman! Wow!
Tapos, oh, di ba? Puro taba. Pag sa atin dyan sa Pinas, mamantikain.
Wow!
Tapos ihalo sa mga gulay, di ba? Dito hindi. Itatapon na ito. Ito yung lulutuin ko ngayon. Ayan. Ito na siya. Natanggalan ko na siya ng mga taba, mga puti-puti. Kasi ayaw ni Amo na may mga taba-taba yung karne maglulutuin. O, di ba? Antayin nyo, luluto tayo. Let's go! Ilagay natin mga kasandok dito sa plastic. Hindi siya sa buho ko, hayaan mo yun yan, okay lang yun. Bawal kasi ito magpaganda.
Ginagawa mo.
Magagalit ang amo. Sure. Hindi, okay lang. Yan. Tapon na, ay, natatapon ko sa labas. Eh! Sorry. Natapon na ito mga kasandok. Ganyan dito. Mga sa amin, di ba, manghihinayang tayo, ganun. Pero dito hindi. Tapon na ito sa basura. Pag may gustong kumuha, yun.
A few moments later.
Yan mga kasandok. Tatapon na ito. Kasama ng tinapay. Yan. O, diba? Kita yung tinapay. Kita yung mga tinapay. O. Itatapon na yung tinapay dito. Yan, mga kasandok. Nilabas ko lang para makita niyo. Hindi ako nagbibiro. Diba? Itatapon na yan. Yan dito. Diba? Yan, first mga kasandok. Lagyan natin ng sita. Oil. Ay. Lagyan natin. Huwag ho yung mantika. Eh, depende ho sa inyo. Pwede rin mantika kung walang ganito. Yan. Dagdagan natin konti. Mga kasandok, lagyan natin sibuyas. Haluin. Ano ba?
Lagyan natin ng mix na bawang at saka luya. Ganyan na. Mix na po yan siya. Bawang tsaka luya. Haluin. Shoutout nga pala sa Team Puso, kay Boss Guard at kay Chief Map.
Wow naman! Wow! Wow!
At sa members, marami na. Congrats! Lagyan na natin ang ating meat. Yan. Haluin muna natin. Lagay pa natin. Haluin natin mga kasandok para naman mauot ang kanyang sarsa sa loob. Yan. Lagyan natin isang Maggi. Lagyan natin paminta. Kunti lang kasi mga bata hindi naman kumakain. Kumin. Salt.
Oh my God!
Yan. Taob na ang salt. Haluin. Ang hirap talaga mga kasandok. Pag alam mo yung nagaluto ka tapos gagawa ka ng ganito. Tulad niyan, magbibideo, walang magbibideo. Pero kaya naman.
Ginagawa mo.
Yan mga kasandok. Haluin natin. Para yung sangkap niya kumagat sa karne. Diba? Thank you nga pala doon sa happy 9K followers na tayo mga kasandok. Sana ituloy-tuloy ang inyong pag-support sa akin. At huwag kayong magsasawa. Abangan nyo ang claims ko. Shout out sa inyo lahat yan nanonood. Kung nagustuhan mo ang aking video, paki-comment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan nakarating ang luto ko. Kabsa. Pag ganito na po siya, yan. Lagyan po natin ang tubig na malamig. Huwag po mainit para hindi yung maitim ang karne. Kasi pag mainit po, maitim ang karne. Yan. Yan lang po. Paki-like and share naman, no? At mag-comment ka na rin kung taga saan at saan nakarating ang aking video. Takpan natin.
Yan mga kasandok, buksan na natin. Yan mga kasandok, buksan na natin. Wow! Diba? Yan mga kasandok, okay na. Wow! Wow! Ha! Okay na yun mga kasandok, lagyan natin rice. Lagyan natin mga kasandok ang rice sa karne. Try mo na. Baka sakali din kaya mo. Yan mga kasandok. Sa rice. O, diba? Takpan natin ulit mga kasandok. Lagyan natin ng 20 minutes sa rice.
A few moments later.
Pangalawang bukas. Charan! Oh, Diyos ko. Pero, yan mga kasandok. Okay na siya mga kasandok. Ganyan lang po ang ating kabsalaham. Thank you for watching. Kung nasaya ka sa aking video, paki-like and comment. Share mo na din. At mag-comment ka na kung taga saan ka at saan nakarating aking video. Thank you very much. Thank you for watching. God bless.